Alright. Kaya ayun guys, ito naman tayo kay Bossing. Nag-welding si Bossing, gagawa ng disc brake para sa dito oh. At uh, shout out nga pala dito sa may-ari. Ayan oh. Yan ang may-ari.
Ay, welcome.
Ah, oh, shout out sa'yo. At ayan na. Dahil magaling itong aking bossing, kaya kailangan talagang ipapakita kung ano yung kanyang ginagawa. Alright. Tapos na siguro. Pero ewan ko lang ang performance nito mamaya. Tingnan natin guys. O, tama na yan bossing. Eh baka mamaya maputol.
Natunaw, Brad. Alright.
Kaya tama na. Alright daw, sabi ni bossing, ibig sabihin pasado. Yan. Yun oh. Kikiskisin para maalis yung tae ng welding. Kasi wala siyang lakas kung hindi aalisin. So yun guys, rock and roll.